Yan mga idol, magandang araw sa ating lahat mga idol ha. Yan, bali ngayong araw pala mga idol, pupunta na po kami sa Cebu para magpa-check up po kay Wilson.
<laughs>
Yan, boarding na po kami. Papunta, ay alas 3:15 yung biyahe namin mga idol. Yan, bali dito pa kami sa port. Papunta pa kami sa aming barkong sasakyan mga idol.
Yeah, mga idol, sana magiging okay yung lahat ng pa-check up natin kay Wilson doon sa Cebu. At ngayon mga idol ay bukas pa po siya i-check up. Bali ngayon lang po kami pupunta para makaready na rin po kami.
Bali bukas pa yung check up ni Wilson. Bali ngayon lang kami tanghali para prepare kami doon mga idol. Yan. Ayan. Bali ito yung aming sasakyan mga idol. Ocean Jet. Bali alas 3:15 kami ng tanghali lumarga. Ito po yung port ng Getafe. Sa Getafe.
Sana mga idol, ano, okay lang yung sa alon ng tubig. Tingnan nyo naman eh. Sa tawagan ako.
Kalma-kalma naman yung dagat.
Kita yung Ocean Jet.
Kalma. Sana kalma lang yung dagat dito mga idol.
Ay, malungkot.
Ang laki ng barko. Ito na po mga idol.
Kami una na. Ikaw una kay ka na magkuhan kasi.
Ikaw na. Ikaw na ko.
Yeah mga idol, nandito na po kami mga idol, nakaupo na po kami. Ay, mali pong mahal na itong ticket.
Ano?
<laughs> Aircon day po.
Aircon? Ay, oo. Plus, medyo mahal-mahal yung ticket mga idol. Bali 450 yung kuan mga idol na bilang.
Huli kami, huli kay umulan ng
Bali mga idol, yung plano sana namin mga idol, alas 10 ng umaga. Kaso lang umulan ng malakas kaya na kuan kami, na napatagal kami ng biyahe ba dito sa barko. Medyo alas 3:15 kami nakalarga. Ito na po yung ticket mga idol.
Yeah, mga idol, si Wilson. Ayan, bali mga idol, yung gagawin namin bago si Wilson i-check up ng doktor. Mga alas 6 o alas 12 pakatugo no. O, tapos alas 12 hanggang sa mag alas 8 na mga idol. Hindi na namin siya patutulugin para maano talaga makatulog siya doon sa clinic. Kaya sabi niya na ng doktor, sana mga idol magiging okay lahat yung ano results ni Wilson, kung ano ba talaga, kung meron pa ba siyang ano chance na makapagsalita or baka ano sa tawagan na lab late development lang daw.
Oo.
Ayan mga idol, samahan niyo po kami sa aming pagpunta sa Cebu mga idol.
Bali,
Kita-kita lang po tayo mga idol at saka maya-maya mga idol, i-update lang namin kayo kapag maano kanang sa tawag ani.
malapit na kaming mapunta. Okay, doon na kami sa laot mga idol. Anong kuan na sitwasyon doon sa laot kasi iba yung kuan dito mga idol, iba yung sitwasyon dito sa kilid ng pantalan saka doon na sa laot, baka malaki na yung alon doon mga idol. Kaya
Tingnan niyo naman panahon natin mga idol, ano parang may kaba yung may halong kaba yung ano nararamdaman namin ngayon mga idol kasi yung ano sana yung panahon mga idol ba.
makulimlim. Mura na siya ka mga idol. Mura siya og kanang weather reporter.
<laughs> Ang hirap magtagalog. <laughs>
Parang weather reporter na siya mga idol. Pero yung panahon talaga ito mga idol, medyo makulimlim.
Oo.
May kunting kuan ba, ulap mga kuan. Unsa man?
Makulimlim mga idol yung ano langit maitim.
Maitim. Kasing itim daw ng bugan niya. <laughs>
<laughs> Kaya <laughs> kating kuyawan man tani mga idol oy, dako man kayo dagom sa unahan.
Oh, lagi.
Ayan mga idol, dalaw ano bali mga idol, yung ngayong araw na to ay day off ko sana, tapos bukas mga idol ay absent. Bali 2 days kami doon sa ano Cebu. Yan mga idol, Wilson. Okay na na, aja, aja, aja.
Yan. Yan, update lang kami mga idol ha.
<laughs>
Bali i-on ko na lang kamera mga idol sa maya-maya na siguro. Kasi kuan pa, matagal pa tong kuan siguro. Mularga, maya-maya pa.
Yan mga idol, nakalarga nami. Adto nami Cebu mga idol, nakalarga nami ah. Mga idol, maya-maya mga idol, update lang namin kayo mga idol pag ano malapit na kaming makaabot sa Cebu. Anhi ko na siya no. Excited naman mo ba mo?
Ha?
Sige na.
Oo, una ko na.
Ha?
Una, tara. Ha? Oh. Ta. Yan. Dito tayo sa ito. Chacha, tiwilim yan. Ah, sa taan eh. Ha?
Ay, super jet na super cat.
Napit no? Pwede sana. Okay. Ito na sa Google Map. Una na, una na.
Kauna ni? Welcome to Cebu. Yan mga idol, hanap lang kami kung saan kami mag-standby nito mga idol kasi bukas pa naman yung ano ni Wilson. Ayan. Dito kami sa Pier 1. Mga idol. Ano ba?
Ito,
Ha?
Layo patagtuan.
Mga idol, nag-ano na si Katik o ng tawagan na lang.
Google Map.
<laughs> Nag-Google Map mga idol para di may masaag mga idol. Ayan, tahas-tahas na ni mga idol. Tahas-tahas na ni mga kamaring. Unta makatahas na may dire. <laughs> Mga wa sa tani love. Baby. Baby. Oh, mana okay na? So yun na nga mga idol, nakaabot nakabook kami diri sa Cebu. Cebu. <laughs> Son, mag-hi ka sa mga idol.
Ayan. Dito kami maghihintay mga idol kasi meron akong kaibigan dito. Yung best friend ko po ay doon kami samantalang titira sa kanila. Ayan, bali mga idol. Mga anong oras na ngayon ulit? Alas 4. Ha?
5.
Oh, alas 5. Alas 5:25 na mga idol. Oh, ato latest plaza be. Magduwa ra lagi ka. Ato ta dito. Gusto nilang daw maglaro sa plaza mga idol pero hindi dito yung entrance. Nasa unahan pa yung entrance mga idol kaya lakad-lakad pa tayo sa unahan. Kung nabi, pangita ng asa ka magduwa. Asa man duwa? Yun na. Ayan. Kaya mga idol, mag-anad-anad na ta mga idol kay bisan taga bukid ta kamao ta mo tunob sa taga city.
Wa.
Lingkod sa
Yan. Ha? Yan mga idol, bali, tapos na po kami magpa-check up ni Wilson mga idol. Ayun, nalaman na po namin lahat mga idol, lahat na ang problema ni Wilson. Bali yung problema po niya mga idol, bali yung kuwan. Kasi yung mo alcohol. Ay, tama na. Ito na ito. Ayan. Bali yung problema po pala mga idol yung kanan dito, no? Bali kanan na tenga ni Wilson pala mga idol yung problema. Hindi na daw makarinig, sabi ng doktor. Hindi na daw. Pero itong kaliwa mga idol, may chance naman po siya makarinig mga idol. Kailangan lang po talagang lagyan ng hearing aid. Tapos session. No?
Hindi niya lang narinig mga idol kasi pinagbabawal kaming mag-video sa loob.
Yan, bali, maglakad-lakad na lang kami mga idol papunta doon sa aming kuan. Bali, lahat sa pag ano mga idol, sa pag doon na siguro sa ano, may medyo walang tao ba kasi dito mga idol may dumadaan. Hindi kami makapag-explain na maayos ba. Hindi lang kami nakapag-video mga idol kasi kuan mga idol, anang bawal. Bawal ba. Yan, dito tayo mga idol. Palabas na po tayo mga idol.
Ayan. Dito. Bali, nandito kami sa building. Ano, hindi ko alam kung anong building ito mga idol. Para ito mga idol, clinic. Babalik na kami sa pantalan. Wala. Ayan. Ayan. Ah. Hanap lang kami. Nag-search ako sa Google Map mga idol kasi hindi ko alam kung mga idol saan kami pupunta. Bali, kakain man tayo ng tanghali, ano? Kain man kami tanghalian mga idol para ma-explain namin ng maayos. Tara mga idol. Yan mga idol, pauwi na kami mga idol. Tapos na kaming kuan mga idol, tapos na kaming pa-check up ni Wilson. Bali yung kuan mga idol, yung ano yun, yung isa saan? Sa gibili ay kuan kaunan balik. Result, bali yung result ng kanyang test sa kanyang tenga mga idol, babalikan pa. Bali next week pa yun kuan darating yung result sa kanyang tenga. Bali sa susunod mga idol, babalik. Ukoy ako raw sana. Sorry. Ayan, bali ako na lang siguro yung babalik mga idol, magkukuha sa result ni Wilson. Sana po mga idol ay kuan kanang medyo ma-okay-okay lang yung kuan ba, yung tenga niya mga idol. Ayan. Bali sabi pala ng doktor mga idol, bali kaliwang tenga niya mga idol, wala na pag-asang makarinig. Pero kailangan pa rin niya lagyan ng kuan mga idol, ng hearing aid ba. Pero hindi pa namin alam mga idol, lalagyan ba yung hearing aid kasi hindi pa nakita namin yung result. Bali babalikan ba. Pauwi na kami mga idol. Bali doon na siguro ako mapapaliwanag lahat-lahat ng sinabi ng doktor mga idol kasi dito mga idol hindi ako makapagsalita ng maayos kasi maraming tao dito sa kuan mga idol, dito sa
Maingay, hindi kayo makarinig.
sobrang ingay dito mga idol. Kuan ba? Hirap ako makapagpaliwanag mga idol ng maayos. Sige. Yan. Pakita ko na lang yung paligid dito mga idol dito sa Cebu Terminal 1 ha. Ayan, bali papunta na kami mga idol. Ikaw na mo kaw. Ay, sa Ah. Ayan. Ay, ticket diyan. Ngito saan ko po ba? Nagka-video ra ba na?
Ay, mga idol, bali ito yung sasakyan namin pauwi, mga idol. Yan si Wilson, bali mga idol, hindi pa ito yung final na destination namin dito sa Cebu dahil meron pang
Yan.
Kana itawag ito.
Ta. Yun na. Naka-on board na kami mga idol. Ngita ta. Ah, sa babota. Babota. Ha? Babota. Ta, mamay. Ha? Hmm?
Oh, ayan ang mga idol. Magandang araw po sa ating lahat mga idol. Yan. Ito na po kami mga idol. Dito na kami sa Cebu. Kasama ko si Wilson mga idol. Bali, hindi na nakapasok mga idol kasi natanghalian kami ng gising mga idol kasi gabi na kasi kami nakarating dito sa Bohol. Ha? Gabi na kasi kami nakarating dito sa Bohol mga idol. Tapos yung wala pa akong pahinga ba? Ako at saka si Mrs. wala pang pahinga. Kasi si Wilson po mga idol ay kahapon hindi po pinatulog gabi. Buong gabi siyang hindi mga idol, kahit pilit niya ang mga idol, pikit yung kanyang mata ay pilit niya ginigising mga idol kasi sabi ng doktor mga idol na kailangan daw siyang gising magdamag. Tapos umaga na siya mga idol nga kuan ng papatulogin ba para hindi mahirapan yung doktor nga kuan mga idol. Hindi mahirapan yung doktor nga mag-check up sa kanya. Shun, fish yun. Ta, fish.
No, no, no.
Fish, no. Ayan, bali dito kami sa Sapa mga idol. Na, dito na ako magpapaliwanag siguro mga idol. Kaya doon sa Cebu mga idol, bala ko sana doon na lang paliwanag kaso hindi pa ako kuan mga idol, hindi pa ako makapagsalita ng maayos ba kasi na maraming tao. Si Miss mga idol, hindi rin makapagsalita mga idol maayos kasi nalungkot siya, naiiyak siya mga idol habang kuan magsasalita. Kaya hindi ko na lang mga idol, hindi ko binidyo kasi ayaw ni Mrs. nga mabidyohan mga idol, parang gusto niya ma-private yung kanyang kalungkutan ba. Ayan, bali ito pala mga idol, anong nangyari doon sa Cebu. Bali hindi kami nakatulog ng madaling araw, umaga na siya. Tapos pagka umaga mga idol, bali kuan lang kami, nang igo lang kami ng mga idol. Kanang nagkape lang kami mga idol, hindi na kami kumain mga idol kasi alas 8 yung kanyang kuan mga idol, alas 8 yung kanyang check up. Tapos doon lang kami sa kuan, pantalan. Ha?
Ako nang
Unsa man?
Sabi.
Ayan.
Ako
Ayan, tapos umaga na kami mga idol. Umaga na kami gumising. Tapos naigo lang kami ng kape. Tapos paano kami mga idol, pumunta na kami sa ospital kasi malayo po yung aming tinutulugan mga idol saka yung ospital. Doon na kami sa plaza mga idol naghintay hanggang umaga kasi hindi naman pwede makatulog si hindi na kami nagkuha ng room ba kasi kuan mga idol, ay yung budget namin ng pera mga idol kunti lang, pang pa-check up lang talaga ni Wilson. Tsaka kuan mga idol, baka kapag nag-check-in pa kami ng room baka makuan ma-short kami sa kuan ba, budget sa kanyang pagpa-check up ba. Ayan, kaya pag umaga mga idol, ayos yun, kaya magasgas. Makuan mga idol, kanang pina-check up na namin siya. Tapos ang check up sa kanya mga idol alas 8 to alas alauna po mga idol. Alauna na kami nakapanghalian mga idol kasi Pilit namin siyang pinapatulog mga idol kasi meron nilagay sa doktor nga dito sa tenga. Dito dalawa. May isa din tong wire, isa. Hindi namin alam mga idol. Yun pa sabi ng doktor mga idol, kailangan daw magkatugma yung kanyang utak at sa kanyang tenga mga idol para kuan daw. Kailangan daw siya magtugma mga idol kasi kung hindi yun magkatugma mga idol, wala siyang chance siyang makarinig. Yan sabi ng doktor. Tapos kuan pa mga idol, yung pagpacheck, pagtingin na sa doktor mga idol, ang unang tiningnan ni Wilson ditong kaliwa nga mga idol. Oh, kanan, kaliwa. Ay lagi dito nga tenga unang tiningnan mga idol. Tapos ang sabi ng doktor, dito daw may diferensya. Dito, hindi na daw to makarinig tenga ni Wilson dito banda mga idol. Kasi wala na. Sabi niya mga idol, bakit ngayon nyo lang ito pina-check up? Sabi ng doktor. Yan. Ang sagot naman ni Mrs. at saka ko mga idol nga hindi po namin alam kasi akala lang namin mga idol nga kuan late development lang yung ka Wilson ba, yung kanyang pagsasalita mga idol, kasi ganyan din yung kapatid niya, sabi ni Mrs., ganyan din daw yung kapatid niya, matagal din nakapagsalita, kaya kuan mga idol, kaya hindi namin siya napatignan ng maaga ba. Tapos dito din mga idol, wala pa po lang pag kuan ni Wilson mga idol, wala pa po yung kuan yung born screening. Yun po yung ano ba yung diferensya sa bata. Wala pa ganun mga idol sa pagpakanak ni Wilson, wala, hindi po siya ginanon mga idol, born screening, may hearing test, may ganun ganun mga idol. Yan. Tapos mga idol, ito na nga mga idol, yung kang Wilson doon sa Cebu. Sabi ng doktor mga idol nga hindi na daw makarinig yung ditong bandang kuan ni Wilson. Ito na lang kuan mga idol, sa kanan na lang yung kuan mga idol, yung chance na lang, yung chance nga lalagyan ng hearing aid. Tapos kuan pa mga idol, kailangan daw kuan malagyan agad mga idol yung kanyang tenga dito mga idol, kasi kuan kanang kapag hindi daw nalagyan mga idol ay may sure din na mawala talaga dito mga idol, kasi sabi ng katong tumingin sa kanyang kuan mga idol tenga, specialist dun sa tenga mga idol, nga kapag hindi daw nalagyan ng hearing aid yung kabilang tenga ni Wilson ay sure na daw nga hindi na daw makarinig si Wilson, kasi habang wala siyang marinig mga idol, yung tenga daw mga idol ay mawalan din ng pandinig, parang kuan na ba na ug sa Tagalog pa, ug sa Bisaya pa mga idol, layon kuno ang dunggan ug walay madunggan, mao nang mabungol na lang kadugayan mga idol. Yan sabi niyo ng doktor mga idol, nga kailangan daw mga idol agad-agad pagkatapos tingnan ay kuan ay babalik pa pala ako sa Cebu mga idol, kasi yung result mga idol ibabalik ay papatingnan namin sa doktor nga kuan ba, tumitingin talaga sa tenga mga idol. Bali yung pinuntahan namin doon mga idol, isa lang kuan kanang specialist nga nakakaalam nga Kung saang tenga ang may diferensya mga idol. Yun po, yung may kuan ba. Tapos, yan mga idol. Yan. Kaya pala mga idol, si Wilson mga idol.
La, Allah, aku micu. Makan
Kaya pala si Wilson mga idol ay nahirapan sa pagsalita dahil daw sa kuan, kanyang pandinig talaga mga idol, hindi po siya pipi. Ayan. Kuan daw, kanang pandinig dito wala nang chance. Dito na lang mga idol, kailangan to lagyan. Tapos ang sabi-sabi pa ng kuan mga idol, tumingin sa kanya mga idol. Kailangan daw ng malaki-laking pera kasi yung hearing aid mga idol, hindi lang daw yan mabibili sa Shopee. Yung kuan lang ba, may free <laughs> shipping. Yan, hindi kuan daw mga idol, kailangan pa daw yan sukdon, kailangan pa daw may kuan ba, may balance yan sa tenga mga idol ba. Kasi kapag hindi yan nakabalanse mga idol, ay useless din daw yung hearing aid na kuan ba. Kailangan daw magkatugma, hindi yung malakas, hindi yung mahina mga idol yung hearing aid na ilagay. Kailangan talagang yung doktor, yung specialist talaga yung kuan mga idol, yung magsasabi na ganito yung bilhin mong hearing aid, yan mga idol. Tapos kailangan daw ng malaki-laking pera pag kuan pa ba. Kasi yung hearing aid mga idol, sobrang mahal na daw yan mga idol. Kasi may nagsabi sa akin mga idol, yung doktor talaga, isang hearing aid, dalawang hearing aid mga idol, 150,000 kung na. Doon ako na mga idol napaghinaan ng loob ba. Na pagsabi ng doktor, 150,000 daw yung hearing aid. Pero kana yung presyo niya mga idol, sobrang kuan mga idol, kanang ano sa pangalan mga idol, sobra na para siya kuan ba, effective para sa tenga. Meron daw diyang adjust-adjust kung merong sounds nga malakas, pwede daw din i-adjust sa cellphone mga idol. Yun kaya po mahal. Yun po yung kuan, pero hindi pa kami sure mga idol og ganun ba talaga yung presyo sa kanyang tenga kay pero kuan lang man mga idol, yung kaliwa naman yung nilagyan mga idol. Yung dito wala naman chance na makarinig, kaya dito na siguro. Pero wala pang kasiguro mga idol na doon, yun talaga yung price sa kanyang hearing aid. Pero yung nagsabi lang yung naglagay. Yan. Yan po mga idol yung nangyari. Tapos yan mga idol, kuan pa, babalikan pa yung result ng ginawang test ni Wilson para yung doktor mga idol. Iba kasi yung kuan mga idol. Yan, iba kasi yung kuan mga idol. Iba kasi yung naglagay tapos ay nag-check up, tsaka yung kuan mga idol, yung nag ano yun? Yung iba yung kuan mga idol, iba kasi yung nag-check up sa tinga ni Wilson, saka iba yung doktor nga nag-repair sa kanya. Yun po mga idol. Kaya pagkatapos namin mga idol, natapos namin yung pagpa-check up ni Wilson, bali babalikan ko pa yung result mga idol. Sabi po ng kuan ba, Sabi po na nagtingin sa tenga ni Wilson nga babalikan pa daw next week pa yun malaman mga idol kung tapos na ba yung kuan, yung result. Yan, mag kuan lang siya mga idol, mag-text lang daw siya kung ano na ba yung result sa kanyang tenga mga idol. Yan. Bali, yan na po lahat mga idol. Kasi may lakad pa kami mga idol, pupunta pa kami sa dam. Maghanap kami doon ng pwede makontent mga idol. Pwede siguro magkuan lang siguro kami. Mag kuan kami doon mga idol. Mag kanang maglagay ng panggal tapos magkuhan kami ng kuan pamain mga idol. Doon sa dam siguro. Yan mga idol, bali yan na po sa lahat mga idol. Sana mga idol, sana okay lang po si Wilson yung kanyang tenga. Yan, bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol ah. Magpapaalam na po ako mga idol. Maraming maraming pong salamat sa lahat mga idol, sa lahat na nanonood sa aking mga video mga idol. Maraming maraming salamat po. Yan, paalam po mga idol. Bali kita-kita na po sa next episode ng ating video mga idol.